Magandang umaga, Pilipinas. Nandito tayo ngayon sa Upper Garlayan, Maluso, Basilan Province. Kasama natin ngayon si Lieutenant Archie Aranas ng 4th Special Forces Battalion. Sir, ano nga po yung designation nyo sa 4th Special Forces Battalion?
Right now, ma'am, ako po yung sa CMO namin, Civil Military Operations Officers. At nandito po tayo sa Upper Garlayan dahil kinonvert po natin yung dating MNLF camp into primary school.
So, kilala pala ito na dating kampo ng mga MNLF.
Opo, ma'am. In fact, kasama natin ngayon yung commander na nag-occupy dati sa area na to.
Safe ba tayo ngayon dito, sir?
Opo, ma'am. The MNLF are, we do not consider the MNLF as a threat. In fact, we are considering them as an ally. So, nandito tayo, both armed forces, pangunguna po ng aming battalion commander na si Lieutenant Colonel Eleglen Villaflor, together with the MNLF and yung aming po mga kasandaluhan, para po witnessan yung pag-convert namin ng isang MNLF camp into a primary school.
At talaga, gagawin siyang primary school.
Opo, ma'am. Very symbolic po ito dahil literal po na hinubad ng aming mga kasundaluhan ng aming mga uniforme. Humawak po sila ng pala, humawak po ng martilyo, naglagay po ng nipa para po magawa yung structure na to. And gusto ko lang pong sabihin na this is not about building the structure. This is about building the dreams ng mga batang narito upang makapasok po sila sa paaralan. Dahil nga po sa medyo kalayuan yung lugar, papunta po sa sentro ng Maluso, they still have to travel ng ilang kilometers, kailangan nilang mamasahe. However, dahil po sa effort ng barangay captain, sa pangunguna po ng municipal mayor dito na si Mayor Indanan Daod, sa partnership po ng Civil Military Affairs Brigade, APRESCOM, na galing pa po sa Manila, in partnership po ng ating mga kasundaluhan ng 4th Special Forces Battalion together with the CAPGUS, na-convert po natin yung dating MNLF camp into a primary school sa ngayon.
So historical, sir, ang araw na ito. Napaka-historical kasi bukod sa, kasi akala namin ang i-cover namin dito sa humanitarian mission lang, which is first time na gagawin ng APRESCOM dito sa lalawigan ng Basilan. Ngayon, nalaman namin na i-convert nyo pala ang camp into primary school. Nandito rin ang mga estudyante natin. Sila ba yung makikinabang sa ano natin, sir?
Opo, opo. Well, ano, Risa, actually gusto kong i going straight yung point, no? This is part ng activities nila ng humanitarian assistance nila. In fact, habang ginagawa natin ito, nagkakaroon po ng medical mission sa katabi nating barangay, yung Barangay Tubigan at Barangay Abong-Abong na nasa Maluso, Basilan Province din po. At isa lang po ito sa mga series of activities na gagawin ng ating mga reservists while nandito sila. At nabanggit ninyo kanina na very historic.
Yeah.
Nakakataba ng puso na naging part yung 4th Special Forces Battalion sa pangunguna ng aming battalion commander na si Lieutenant Colonel Villaflor na maging parte kami nung sinasabi nating historic na na araw na ito.
Opo. Marami po ba tayong reservist, sir, na mula sa Special Forces na part ng APRESCOM? Marami-rami din.
Actually, sila is part nila sila ng Civil Military Affairs Brigade, APRESCOM.
I see.
All the way from Manila, dumating sila kahapon para i-augment yung limitation namin in terms of this kind of civil military operations dahil sila yung mas forte nila ito. So nakakatuwa na galing pa sila sa malayo, nandito sila para mag-support sa mga initiatives nung unit namin, nung 4th Special Forces Battalion.
So ano po yung response ninyo sa kanila, sir, sa APRESCOM na ngayong taon napili nila yung Basilan at sa Maluso pa talaga nila ginawa? On your part, ano po ang masasabi niyo po?
Well, actually, We are well blessed kami dahil siyempre maraming priorities yung APRESCOM. And yet, napili nila yung unit namin, yung Maluso. Nakakataba ng puso na all the while, akala natin limot na sa mapa ng Pilipinas yung area na to. And yet, here they are. Nandito sila para tumulong sa ganitong CIMO activities ng unit namin. So, nagpapasalamat kami in behalf ng unit namin na nagpapasalamat kami sa APRESCOM for considering yung request namin na makarating sila dito.
Ah, talaga, sir. Meron ba akong isang katanungan, sir? Yung Maluso po ba, yung mga mamamayan dito, sir, puro Muslim, puro Tausug, o nahati siya? Meron ding mga Kristiyano?
Well, actually, ang Maluso is not a Muslim country. Meron itong Christians and Muslims and other different tribes. Ang nakakatuwa lang dito, Risa, na dahil nga mixed culture yun nandito, walang recorded incidents na nagkaroon ng away yung mga mismong taga Maluso. Siguro kung nagkakaroon man ng konting hindi pagkakaunawaan, yun yung mga nanggagaling sa iba't ibang lugar. But then, dito sa Maluso, it is safe to say na very harmonious yung relationship ng mga taong nandito.
Sir, ano po, from your end, meron ba po kayong final statement?
Well, kagaya palagi namin sinasabi, ang Special Forces po sa pangunguna ng aming battalion commander ay nakahanda pong tumulong sa mga ganitong pagkakataon. Hindi lamang po kami nagdadala ng baril, hindi lamang po kami nagdadala ng bandolier ng mga bala para lang sugpuin ng kalaban. Much more na gusto po namin makatulong doon sa mga bata na apektado ng gera. Then, siguro aware naman tayo na since time immemorial, very, very ano na yung pinagdaanan ng lugar na to, masyadong marami ng dugo na dumanak dito.
Tama, tama.
So, nandito kami para tumulong doon sa mga affected and hindi kami magsasawang tumulong sa kanila. And ang inyo pong Special Forces Battalion is nandito po palagi sa inyo. Minu-minuto, sigu-segundo, oras-oras po.
Maraming salamat po, sir. Sir.